Hello guys, good morning, good afternoon, good evening. Yan, continue ang ating pamimitas na hindi na umabot dito yung aking wifi. Naputol ang aking live.
Mm. Ito. Ito, men.
Sige, kunin mo na yan.
Maliit yan eh.
Huwag mo na yan, yun mo na isa. Ako nga kukuha dun sa ano.
Oh.
Oh. Ilagay mo. Ako nang kukuha doon. Ano, iganon mo sa akin to. Oh, ako muna doon kukuha.
Nabiyak yung isa dun, oh.
Kuya nga, akin na. Akin na muna. Kunin ko muna yun. Yan mo to.
Oh.
Oh. Huwag, huwag mo pisilin. Ito, itutok mo lang.
Oh. Saan ang kukunin mo?
Sorry guys. Ako nang kukunin ito. Oh.
Putulin mo na lang min sa ano.
Dito ka na putulin.
Saan?
Oh, dalawa. Dalawa siya.
Saan?
Kaya ka, hindi nang putulin yan. Wala.
Itaga mo kasi ah.
Baka naman mataga naman pati kamay ko nito. Oh, ayan guys. Yan, dalawa.
Hmm.
Ayan.
Hmm.
Mm, ayan guys.
Ah.
Nahirapan ako magkuha guys. Ako na, mister ko na lang magkuha. Mahirap ang, mahirap pag, paano ako mamitas. Ibukod mo yun. Oh, dandahan, huwag mo na kunin yan kasi ba, ano, huwag na muna. Hindi ko pa pinakuha kasi yung isa kasi. Ano siya? Ayan, oh, nabiak, sayang. Ano yan?
Biyak.
Nabiak, sayang.
Nahiwa.
Nasira din eh. Huwag mo muna yan.
Ito?
Ah, sige, sige.
Ano ito? Ito ganito yung kinuha ko.
Mahirap sumuong guys. Kasi nga, may ano, may ano dito kahoy.
Dalawa yung andun, tatlo.
Ayan. Ayan guys, marami pang nagbubulaklak pa rin siya. Thank you Lord. Kahit paano, marami siyang bunga ngayon. Kaya para sa mga nakaraan. Ayan oh, bulaklak niya. Nang bulaklak naman siya uli. Ayan. Ayan. Aha. Ang dami pa siyang nagbubulaklak siya. Masipag siya ngayon. Puri usog. Maayos siya. Kaya medyo nahirapan yung kasi nga, natumba ito. Ayan guys, oh, yung bulaklak niya, oh. Yan ang bulaklak ng dragon fruits, oh. Yan.
Hindi pa pwede yan. Pumutok na yung isa doon.
Ayun, kunin mo na yun. Kasi yan guys, pag ah, hindi mo kinuha, pumuputok sila. Kaya kinukuha na, yan, oh, pumuputok, oh. Kaya kinukuha na sila na ganyan na kinukuha. Kasi pag ano, pumuputok, sayang. Yan, oh. Thank you very much for watching.
Ah.
Yan guys. Ito tayo.
Yun, sayang.
Pitas tayo. <laughs> Namitas tayo. Para may pangbenta tayo ulit. Ayan guys. Ah, pangpalit yung pinagbintahan. Ma. Pang-ulam. May pang-ulam. Yan, pang-ulam-ulam. Pagbintahan, pangbigil. Pagbili ng ulam. Yan. Yan, tapos na kami mamitas guys. Medyo bundok-bundukin kasi ito. Mahirap umakyat. Thank you very much for watching. Ay, napagod. Ayan guys. Thank you very much for watching. Hmm. Pagod din. <laughs> Very usog. Thank you very much for watching. Thank you very much guys for watching. God bless all.